Eh! Habibi, naglaod na po kamo. Magbili kami ng isda ninyo, Habibi. Bibili kami ng isda nyo. Habibi, bibili kaming isda. Habibi. Habibi. Mayroon kayong huli dyan. Bibili kami ng isda. Bili kami ng isda. Bibi. Bibili kami ng isda, Bibi.
Ito mga lubayan.
Sa mga isda ninyo. Doon na lang sinda. Doon. Doon yata, Bibi. Yun, ang sariwa, oh. Ah, gumalaw-galaw pa talaga ang isda ni Abibi. Yay, gumalaw-galaw pa talaga. Yung fresh na fresh na isda namin. Ayan, mga Abibi. Abibi. Yung isda namin. Fresh na fresh na talaga, you know. Mga idol, ang ating isda ngayon na huli ay maganda. Isda.
Maganda.
Sariwang sariwa, kahuli lang po ngayon, mga idol. 1 kilo sa akin yun po.
Sa iya na ko na to.
Bakit? What the plastic, baby? Balay.
Plastic sa'yo, balay, baby. Labi mo yung balay.
Ano ba kayong pupot mo?
Ayan. Sariwang sariwa pa po to, mga idol, ang ating isda. Piling-pili lang kayo. Para tayo ay mayroong uulamin. Ala, Lola, pili lang kung ano ang klaseng gusto mo.
Ay!
Ano ba yung aso na yan? Yan po. Pipili na si Lola ng ating isdang ulamin, mga idol. Yung banghuti na yan, masarap yan, mga idol.
At pasahang.
Yan.
Nadarapan siya.
Pati sahang. Ang pusa na yan, naghihingi ng isda. Mga idol, dito ka na, dito ka, ingko, tindog da, tindog. Na, kay para katanaw ko sa isda. Ayan. Ang ating bagong huli. Sariwang sariwa talaga.
Sinipa sa
<clears throat> Kita niyo man talaga, mga Idol, ng isda ang sariwa, oh. Buhi-buhi lula, oh. Buhi-buhi lula, oh.
Ano ani na ako ning kikon na in man.
Babalik talaga siya sa sariling ano niya, longga. Yan, isda. Ang 1 kilo po yun, mga idol.
Ano?
Yung 1 kilo naming isda. Ayan, marami-rami na po ito. Yan, bili po si Lola ng ating fish. Ayan. Ayan po, Lola. Hindi pa nakaabot ng 1 kilo. Bibili po kayo ng
Ano na ako Pinoy?
Silupin na, bibi.
Ito silupin sa tindahan.
Kay musuraan sa
Bibi. Sa tindahan na silupin. Akin lang po itong banghutin na to kasi masarap yan. Mga idol. Banghutin. Yan. Di ba nakabinta po tayo ng konti. Ang pusa na yan ay
Tinda.
Kakain ng Fish.
Sinita nag-in-order sa ako.
Kahapon nakakuha siya.
Fish cake.
Order ka pa niya duha. Ay ko ayaw ana ikaw kay.
Hello, hello.
Suwa, ano kamang
Ito po yung isda natin, mga idol. Si Jojo natin. Bibili ka ng isda, bibe? Ha? Bibili ka ng isda? Kain ka ng isda? Ha? Kakain ka ng isda? <laughs> Artista mo na. Baile na, artista mo na.
Sino tatay mo?
Ay, libod. Oh. Hello, labo?
Libod pa rin.
Apa ka na sigan?
Hindi na nag-load.
No. Hello, hello mga kabyanan. Bagong huli po yung isda natin. 1 kilo natin is marami-rami na po, mga idol.
Hindi pa.
Ayun, mayroon pang songgaki na nahuli natin. Yun ang ating kababayan na kasama sa paghuli, sa paglambat sa laod natin.
Aba guys, yan ay.
Yun mga guys, tingnan niyo yung mga bata na yan. Hi. Hoy, magkaway-kaway ka naman dyan, idol. Kasi ikaw yung palahuli doon sa kalautan natin. Ikaw yung naglalambat ng ating mga isda doon.
Sabi ka niya pan ispat ko.
Yan, tingnan niyo po, nadala-dala pa yun ng spa flashlight para sa madaling araw pa yung pagtaan na sa ating pukot doon.
Ay, hello, hello. Hello, mga kaabyanan. Meron na po tayong parating na paralaot doon sa dilis natin na isda ngayon.
Nalilibod man din eh.
Oo.
Kapon na mo.
Ambot, wala ko lang mo pa.
Ano sila kapon binulad?
Wala binulad, gamay ra nila. Hello, hello, hello.
Ah, Miming, wala kakaon.
Ah, wala na nga yo, dayon.
Ubusan ka.
Okay, tapos na ang ating pagbibinta ng isda natin. Okay, bye-bye and God bless you.